Anong ganap sa mundo ng showbiz? Ibinahagi ni Mark Anthony Fernandez ang kanyang saloobin tungkol sa hindi pa niya pagkakaroon ng acting award sa kabila ng ilang beses na nominasyon. Sa media conference ng bago niyang pelikula sa Vivamax, ang "Package Deal," noong Sabado, ika-20 ng Hulyo taong 2024, tinanong siya tungkol sa kanyang mga kontribusyon at tagumpay sa industriya ng pelikulang Pilipino. Sa halip na direktang sagutin ang tanong, isiniwalat ni Mark ang kanyang pakiramdam ng pandaraya noong hindi siya nanalo ng mga acting award. 3 dekada na ang lumipas mula nang manominate siya para sa "Matimbang Pa Sa Dugo" (1994), at "Mangarap Ka" (1995), ngunit hindi siya nagwagi, kaya pakiramdam niya ay dinaya siya.
Feeling ko dapat nakapanalo ako ng isa sa Mangarap Ka siguro. Or best supporting actor ng dalawang kasing entry yun. Mangarap Ka at saka Matimbang Pa Sa Dugo. Lahat ng category na nominate ako, best supporting actor and best supporting actor, dalawang pelikula. Kahit hindi ako nanalo, feeling ko kahit isa doon dapat nanalo, sana. For the heck of it, para masaya at least everybody. Kaso nalagpasan ako doon. Yeah.
Sa kabila ng mga pagsubok na pinagdaanan ni Mark, patuloy pa rin ang kanyang husay bilang aktor kaya may pagkakataon pa siya para muling ma-nominate. Ipinunto rin na hindi na uso ang dayaan noon sa ibang award-giving bodies na tinutukoy ni Mark. Ngayon, mas umiiral na ang bilihan ng mga parangal na tiyak na hindi niya magugustuhan at kukonsintihin.